Sinuspende ng COMELEC ang lahat ng paghahanda kaugnay sa BARMM parliamentary election sa October 13, 2025 simula ngayong araw. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Ito ang kumpirmasyon mula kay COMELEC Chairman George Garcia. Agad ding ipinag-utos ng komisyon sa kanilang law department na makipag-ugnayan sa tanggapan ng Solicitor General bilang abogado ng COMELEC para sa paghahain ng agarang manifestation sa Supreme Court bukas. Bilang pagtalima sa inisyong TRO ng Korte Suprema ayon kay Chairman Garcia, kaya sinuspindi ng COMELEC ang lahat ng preparasyon hinggil sa idadaos na halalan sa Oktubre sa BARMM. Binigyan lamang ng 5 araw ng Supreme Court ang BTA at COMELEC na maghain ng kanilang komento sa mga petisyon na inihain. Sa sesyon ng kataas-taasang hukuman araw ng Lunes, Setyembre 15, 2025, ipinag-utos nito ang consolidation o pagsasama-sama GR number E02119 at GRE 02235 at naglabas ito ng Temporary Restraining Order o TRO na pumipigil sa Commission on Elections, sa Bangsamoro Transition Authority at sa lahat ng taong kumikilos sa ilalim ng kanilang otoridad mula sa pagpapatupad ng Bangsamoro Autonomy Act No. 77 habang hinihintay ang pinal na resolusyon ng mga kasong ito. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.